You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-Wheels Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Ayan po, andito ako ngayon sa school ng anak ko dito sa Pasay, dito sa Taft, malapit sa Buendia po. Ito po kasi ang school ng Hungry Minds po na kung saan dito nag-aral po ang anak ko. Ito po ay mga batang scholar po talaga na salang-sala na dito po talaga na napabilang sa Hungry Minds. Ayan po yung entrance po ng school ng anak ko. Nasa third floor po sila. May elevator naman po. Pwede kayo mag-elevator at saka pwede naman po maghagdanan. So ayan po yung school nila sa entrance. So ayan, napuntahan ko nung wala akong pasok, pinuntahan ko. Pero bago po dyan, dito muna tayo sa pick up point po nila kung saan dito sila magkikita sa mga school service nila dito sa may Paco. Ayan, nandito na kami sa pick up point po ng mga estudyante dito po sa Sacramento po, dito sa St. Peter. Dito po kasi po yung kumbaga yung pick up point ng mga estudyante na papuntang Pasay na dito po sa may Paco, Manila, sa may Sacramento po. Dito po talaga siya. So, inihintay po namin yung mga kasamahan. Dito kami sa ano, sa pick up assembly point pala nila para sa mga pick up ng estudyante. Dahil ito yung service nila, pakita ko sa iyo. Kasi yung jeep nila kasi ito yung service nila, malapit na naman kasi, kaya jeep ang ano nila service nila, school service nila. At saka ito man yung isa, ayan. Pero kay Christine, paparating pa lang. Ina. Wala pa yung ano niya, di ba? Ayan yung mga, anong grades yan? Mga grade 6? Grade 6 yan, Tina? Ay, mga grade 6 students yan. Ayan, mga grade 6 students yan. Yung grade 4 kasi wala pa yung service nila. Hindi kayo sa pagpasok pa sa jeep, pagsakay. Ayan. Ayan na yung school service nila, Christine K, yung sa grade 4. Ayan, dumating na. Ayan, kay Tatay Alvarez po yun yung driver nila. So, yun po mga jeep dito, papuntang Pasay po ito. Dito galing sa Paco. Yung mga scholar po ng estudyante na doon talaga yung school nila sa may Taft Avenue, doon sa may Buendia Station, malapit. At sa malapit din sa De La Salle University. Yan po, kaya sasakyan na po si Kay.
Ayan, ay ka natin. Sin, akit ka na. Akit na. Ayan. Katina, sakay ka na. Yung grade. Okay. Okay. Tin, yung notebook mo ha. Ha? Ingat kayo, ingat ha. Sino pang wala? Baka may maiwan na naman. Si Rob na si Rob, si kasabay na. Diyan na ba? Oo. Maiwan na, mahirap na ihatid pag maiwan. Ano, may motor. Ayan po yung grade 4. Ayan.
Marami pang kulang.
Madam President namin. Ayan na. <laughs> Ayan. Sabi niya na, hanapin mo si President baka may dala-dala.
May dala nga ako kahapon. Di ba umulan?
Oo. Dalawa yung Android niya doon.
Teka naman. Eh, may type C na ako. Sabi ko sa kanya.
Pwede naman type C. Ayan, maraming salamat madam sa Type C at saka Android cable cord. Kasi nga medyo pumapalya-palya namin yung charging namin kaya mayroon pala sila doon sa store na pinagtatrabahoan niya kaya namigay po siya ng mga kumbaga patapon, actually patapon niya pero pwede pa pakinabangan kaya kumbaga yan, pinamibigay niya. Kaya thank you madam sa libre and thank you so much. Ayan, paalis namin yung mga bata kasi sakto alas 6 po talaga siya. Okay, so 6:05 kailangan nakaalis na sila kasi pagdating naman sa school, libre yung breakfast nila kaya kakain pa sila pagdating. Pagkatapos ng breakfast nila na free, so alas 7 start na yung klase nila. Kaya sabi ko sa kanila, bawal po talaga malate pag sa pick up point kasi maiiwanan po talaga kayo. Tapos pagdating naman ng tanghali, libre din yung foods nila. Kaya breakfast hanggang lunch nila, free po sila ng pagkain po talaga. Kaya pati po itong school service niya, libre din po ito. Kaya sabi ko, laking tulong po talaga na sa mga scholar na katulad ng yan po sa kanila, mga estudyante po ng Hungry Minds. Thank you so much po sa lahat-lahat po ng bumubuo po ng Hungry Minds School. Thank you so much! Sa elevator, dito sa elevator. School din to.
Kaya ako naghatid. Ayan. Kasi may ano kasi yung pick up point nila is kailangan before 6. Nasa pick up point ka na para hindi kayo maiwanan ng driver. Ayan, kasi mga lagpas ka na, kung late ka na, yan, mahirap na talaga maghabol, lalo na pag wala kang sasakyan. Ayun, kailangan talaga kung anong oras, di bali na kayo maghihintay sa driver, wag lang yung kayo ang hintayin kasi mas marami kayo, di ba? So, instead na alas 6 yung ano, yung talaga yung oras ng yung ano nila, meet up, before meet up kayo ng oras na binigay para ano talaga. So shout out sa aking mga co-parents na ano talaga din. Hinintay namin kanina bago makaalis yung service ng school service ng mga anak namin. Yan. So shout out din kay sa yung sa Home of PTA President. Ayan. Ayan, thank you sa tawag nito, sa mga cable, sa mga charger, cable charger, ayan, thank you. Ayan. So, dito naman, pwede naman lakarin papuntang assembly point doon sa Sacramento, doon kasi ang ano nila, pwede naman lakarin. Eh, doon nga, wala naman akong pasok pag Sabado. Ako na rin nag-aatid, ako rin mamaya magsusundo para makabawi man lang din. Kasi sa umaga kasi, minsan ako naghahatid talaga kay Kay. Pag Friday, yung Friday ako naghahatid. Yan. So, malapit-lapit lang naman. Pag halimbawa, lakarin mo, malapit lang. Siguro mga 10 to 15 minutes ang lakad sa papuntang ano. Pero may bicycle naman kami. Wow, bicycle. May bisikleta naman para ano talaga, mabilis-bilis din. Kaya, kasi doon kasi, mahirap kasi yung pilaan ng motor doon, at saka tricycle. Kaya, yung pabalik kasi mahirap yung pabalik mag-abang ng tricycle. Kaya, mas mainam na rin kung may bisikleta ka para na mabilis lang na yung uwi mo. At saka, pagpakyaw din kasi yung ano, pagpakyaw yung, tawag dito, yung tricycle, mahal. Nasa 50 ata kay 40 yung isang ano.
Ayan, shout out sa mga co-parent. Ito Unilever naman to. Malapit lang naman. Kasi malapit lang uwi din naman. Malapit lang. Kasi ito Unilever yan. Ito Unilever yan. So, nga lang, nililipat ng Unilever sa Laguna, sa Cavite, ayan. Ito yung papasok sa amin, ayan. Ayan, ito papasok sa amin to dito. Ito yung papasok. So, ngayon kasi is Sabado. Lahat ng mga school may pasok. Required kasi ngayon ng DepEd na may pasok talaga pag Sabado kasi bawi nung nakaraang linggo dahil madalas may ulan, may bagyo, ayun. So walang pasok kaya ito bawi sila ngayon, may pasok sila pag Sabado ngayon. Ayan, bumabawi. So ayun, kumbaga excited yung mga bata kasi first time din nila magkaroon ng pasok pag Sabado. Pero eventually talaga, kaya dapat wala na silang pasok talaga dapat. Kaso nga lang, eh, required ni DepEd yan, kailangan talaga may pasok sila pag Sabado. Pag halimbawa kasi pag isang linggo walang pasok dahil sa habagat, ulan, tapos may bagyo pa. Kaya yun ang yun yung kumbaga bayad o bawi ng DepEd. Tapos first periodical na nila next week. Ayan, siguro Monday, Tuesday. Kaya, ayun, kailangan talaga may mga make-up class sila. Thank you sa ano talaga. <laughs> Ayan, papasalamat din ako sa parents na presidente ng ano sa PTA. Kaya kasi nga, ayan, may mga cable na sa Android o Type-C na mga cable. Ayan, mayroon siyang bigay sa atin. Kaya thank you. So, buti na lang ang umaga nga walang ulan. Good weather tayo ngayon kahit na medyo makulimlim pero wala namang ulan na. Kanina medyo may ambon. Ito naman yung barangay namin. Yung barangay namin. Yung barangay namin. So dito na kami, mas malapit lang talaga din sakali man. Kung halimbawa, kasi pag, lalo na kasi doon sa Sacramento talaga, ang kadalasan talaga doon special. Wala kang, bihira ka na makakuha ng kasabay kasi nga walang ano doon, walang tricycle, walang terminal tricycle doon sa Sacramento. Kaya Kaya ano talaga, yan, may papasok pa sila ngayon. So lahat ng school ng Paco Manila, ayan. Lahat ng Metro Manila, ayan, may Paco pag Sabado. Sa DepEd ngayon. Dito na kami. Kasi pag sa, ano kasi pag sa Paco Manila, nangungupahan na kami dito sa Paco Manila. Yung apartment namin dyan. So, ayan, thank you. Ito na tayo. Ayan yung apartment namin. Ayan, dito na ako sa apartment namin. Yan po yung apartment namin. Ayan. Thank you so much. And God bless po sa lahat po. And please subscribe to my YouTube channel, WiLs TV Mix Vlog. Bye!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.